Ang mamahalin na rim ni Idol mga guys, no, ay tatakudan natin ang pillar spokes at syempre isasalpak din natin yung kanyang mga XT na pisa-pisa dito sa kanyang Excalibur na Trek. Oh my God. Hello mga morning sa inyo mga guys. May nagtatalang naman na Excalibur dito sa atin. Oh, syempre mga guys, no, dahil nga buong buo pa ito dinala sa aton, ay bubungkagin natin kasi nga tatakudan natin ng bagong hub, pillar spokes mga guys. At syempre meron din siyang dalang XT at XT rin na cogs. Ayan la, grabe, sobrang damo talaga ng pabayluhan natin mga guys, no. So ipapakita ko muna sa inyo mga guys yung XT kasi na pedal niya, gusto niya materno dito sa kanyang crankset. Kaya yung gear niya na crankset, lulubad din natin to para naman mapalitan ng magaan. Alay, di puta.
Wow!
So ayun na mga guys, no, naumpisa na natin sa paglubad, natanggalan natin ang kanyang pedal, usloy na natin yung crankset at syempre tatrapuhan muna natin ito. Pero sobrang bago pa niya ang kanyang bottom bracket mga guys, no, hindi pa kailangan repack, no, te, ginawa naman natin. Ginulo na natin yung kanyang XT na crankset mga guys at syempre natakod na rin natin yung pedal niya. Bali sinunod naman natin mga guys sa paglubad ang kanyang grip, yung ESI na grip mga guys. Sobrang mahal yan ba? So gawin niya yung ginagamit ko, binigay sa akin bla, may gisi ang kunti pero nami-nami. <laughs> Hindi puta.
Uy, uy, sana all.
At para magulo na natin mga guys yung lumang shifter, este yung bago pala, natanggalan natin yung luma. Ayan na, pinastar ko ng gusto yan mga guys, no, binasa ko ng alcohol, oh, para makakasan germ siya at syempre para smooth lang siyang idasok. <laughs> Ang nami ba? So dahil nga bago yung shifter ni Idol mga guys na XT, meron din niya kasama mga guys na housing, kaya nilubad na lang natin yung daan niya at syempre iutda natin ng kunti para naman mabutangan natin ng mais.
Gago!
O diba, para hindi magsugsog kamot mo blay, ambot na lang gid ah. At dahil nga mga guys magbubuo tayo ng wheelset na bago, ayan na, natanggalan natin ang kanyang wheelset. Bone trigger pala yan mga guys, no, bali kailangan na natin dito lubad din ang kanyang rotor disc na ice tech. Ayan na, nalubad na natin. Tapos isusunod natin mga guys yung kanyang cogs. Cogs ba yung tawag diyan? Pinion. Pinion. Tayo para hindi siya mga guys bugat mamaya pag dalo ni sir. O, diba? So ito na mga guys, so naapas na natin ang kanyang rim. Umabot na yung crease na ano ba yan? MK4 mga guys ba? Ala, sobrang mahal pala nito mga guys, no? Malapit siguro na ano dito, mga 5 sakong bigas ba? <laughs> Ala, kamahal ang animal ba?
Wow!
So dahil nga tubeless mga guys yung rim set na una, ito na rim set natin na ipangalawa ay tubeless din. Nilagyan na natin mga guys ng sapin-sapin. Yung ginamit natin yan mga guys is duct tape. 2 libot lang yan mga guys ha. Huwag masyado makapal kasi pag sobrang kapal mabugat din ba? <laughs> Hindi puta, bugat gid ya.
At para makumpleto yung wheelset natin mga guys, no, nilubad ko na yung luma niya na gulong-gulong sa kabilang rim set. Oh, ayan, ginamitan natin mga guys ng Yakult na green. Ala, ganyan mga guys ha. So ayan na mga guys, no, natapos na natin yung ating magaan na wheelset. At syempre dahil sobrang gaan niya, ibabalik na natin ito. Isasalpak na natin ito mga guys sa kanyang Excalibur na unit. Wow, santol. Ah, santol. <laughs> Sobrang kagaan mga guys. So, palibuton mo, smooth, smooth ba? So ayan na mga guys, no, natapos na tayo sa pag-ubra-ubra. Maraming salamat sa inyo mga guys sa panood sa aking video. At sana ay ma-share nyo naman para makatulong naman kayo sa mekaniko ninyong gwapo, di ba? Paalam na po. Na-enjoy naman kayo ba? Bye-bye. God bless to all. Paalam. <laughs> Ha? Ay, ambot na lang kita.